Good morning, good morning, mga idol. Welcome back in my channel, Jun Tiksay Vlog. Mga idol, maniniksay ako ngayon para makapag-upload. Matagal na rin ako hindi nakapag-upload sa aking channel. Maraming salamat nga pala sa mga patuloy na sumusuporta kahit na wala akong upload. Nagkakaroon pa rin ako ng pailan-ilan na mga subscriber. Salamat sa inyo. At ito pala ang aking mga gamit, mga idol. Nakahanda na po. Yan ang airgun na aking gagamitin, mga idol. Iba yan doon sa airgun na aking ginagamit. Dalawa kasi yung airgun ko. Maiksi at saka mahaba. Singaw po yung mahaba, kaya ito munang maiksi ang aking gagamitin. Yan ang pakbag, nandyan din po yung mga gamit. Bala, fishnet, saka headgum. Mga idol, samahan niyo ako hanggang dulo sa aking video, mga idol. Salamat. Mga idol, ako'y pupunta na sa ilog kung saan ako maniniksay. Doon pa rin sa dati kong pinupistuhan, mga idol. Sa Pinagsangahang Ilog. Sige, mga idol. Stay tuned lang, mga idol. Mga idol. Nahuli na tayong isa kanina. Hindi na videoan. Mga idol, tapos mga idol, dala yung tali.
Sana all.
Okay. Dito ka, ha? Uy, nakawala, mga idol. Ah, nakawala. Ilang. Mga idol, tinamaan.
Sana all.
Mga idol, dala yung tali, oh. Yan, idol. Oh. Arroyo, mga idol, pero malaki na. Mga idol, tinamaan.
Sana all.
Dala yung tali, oh. Oh. Tunay, mga idol. Tunay. Kasi masyado makilala, mga idol, kasi malalim. Ayan po, mga idol, oh. Tunay, mga idol.
Sana all.
Pangatlo. Pangalawa sa nabidyohan. Mga idol, sapul.
Paano masabi?
Mga idol, dala yung tali, oh.
Ay. <laughs> Mayroon, arroyo ang lamang. Iisa pa lang yung tunay na huli ko eh. For arroyo.
May tulak ko dyan.
Bilang. Okay lang. <laughs> Ay, nakadami na yan. Daming putok na eh. <laughs> Malalim ang isda.
Malalim ang isda?
Oo, malalim. Abot pagka tumugma yung adjust. Ano ito? Dala yung tali oh. Limaan.
Sana all.
Yan po mga idol, oh. Tunay po yan mga idol. Mga katsamba yung tunay. Mga idol.
Paano masabi?
Dala yung tali mga idol. Yung mga idol. Laki ng arroyo mga idol.
Sana all.
Oo. <laughs> Mga idol, oh. Pakalaking arroyo. Mga idol. Laki.
Sana all.
Laki ng arroyo, mga idol. Oh. Ah, patay mga idol. Maan. Mga idol. Tinamaan sa sentido mga idol. Kaya patay. Mga idol. Idol. Mga idol, tama.
Paano masabi?
Dala yung tali. Mga idol, dala yung tali. Maan. Uy, maliit ang tilapia mga idol. <laughs> Maliit ang nadali. <laughs> Kaya pala magaan. Maliit. Baliktad mga idol. Full. Ayan, mga idol. Duklik, hindi tinamaan. <laughs> Dukling ka. Yan mga idol, tinamaan.
Paano masabi?
Dala yung tali mga idol. Yan, mga idol. Lalim ay hindi makita mata eh. Tilang. Nangilalim na. Kami nakalampas dito, namumuti lang. Eh, hindi ko na binabaril. Hirap. Lalim eh. Yung mga idol, tinamaan. Dala yung tali eh. Lalim na mga idol. Tsambahan. Yan mga idol oh. Sapul. Sapul mga idol, sapul.
Sana all.
Yung mga idol oh. Okay mga idol, tinamaan.
Paano masabi?
Dala yung tali eh. Tunay pa. Oh, nakachamba yung tunay mga idol. Tunay. Ayan mga idol, oh, tunay yan.
Ano ka, John? Nagpa-vlog ka pa, wala man na nadadali.
Ay, ito.
Wala niya puno na pislit. Pala niya na.
Ah.
Uy, maganda yung kanina. Dami. Yung unang arangkada ng tubig.
Yung unang baba.
Mm. Oh, walang yan ah.
<laughs>
Eh, talagang malaking araw na naman.
Oo.
Walang yan.
Ang laki. May pa sa chinilas.
Pinarkotunan, saka. Sa kinilas, hindi ko ma. Pinuka ko na eh.
Oh. <laughs>
Nawala.
Wala eh. Umilalim.
Mm.
Uminit na kasi. Tsaka nagsumbong yung iba. Ano na mamar. <laughs> Ay, umilalim na. Ah, subi na itong mga sumusubay. Oh. Ay, hindi pala kasi.
Ngay. Ngay. Wala na.
Umubog.
Ay. Wala na. Puso.
Hindi. Naman. Mataas. Tayo mo.
Ah, pagong.
Birahin mo.
Nako, wala nang kumain ng pagong. Eh, wala nang bulyo ko niyang pagong.
Ah.
Utang na wala nang kumain. Namatay na namatay yung pagong yun. <laughs> Hindi kinain. Hindi sayang lang.
Huli mo. Huli mo.
Oo, inuli ko. Wala kami nakain. Eh, una kasi nung huli kami kumain.
Sige, ito nga pala. Musta na?
Eh, ano pa? Kapag ano pa?
Magaling pa.
Wala na. Ha? Wala na.
Dalang na. Lamang na yung wala.
Lamang na yung aso eh.
Lamang na yung wala.
Ah!
Uy, oh, ah. Tagal ko lang itong bala.
Ano pa gagawin?
Uy, ana.
Iwi na.
Uy, ana. Ah, idol. Ay, ay. Uuwi na. Ay, nauna na yung tropa. Ay, mga idol, yung huli. Ah.
Ito mga idol, kauwi ko lang. Ito aking huli mga idol. Mga 4 na kilo. Ito na lang. Hindi pa rin makapag-video. Ito. Yan mga idol. Yan mga idol. Oh. Yeah.
Dami.
Ito yung Ito yung pinakamalaki oh.
Ayun, laki oh. Akin yan ah.
Yan yung pinakamalaki.
Parang karpa.
Hindi, tilapia yan.
<laughs> Laki eh.
Okay.
Tangkalin mo nga.
Ayan lang.
Mas malaki pa yung tilapia eh.
<laughs> Okay. Mga idol, bago ako magpaalam, shout out muna tayo. Shout out kay Piskinirong Bata, Emily Grace, shout out sa'yo. Noe Agaton, shout out sa'yo. Mike Tiksay Fish Hunter, shout out sa'yo. Kahangin Vlogs, shout out sa'yo. Alpados Vlogs, shout out sa'yo. Kaliskarte Hunter, shout out sa'yo. Bin Life in Bahrain, shout out sa'yo. Ka-Hunters Soon, shout out sa'yo. BRY TV, shout out sa'yo. Bansotoy Doyen from Vietnam, shout out sa'yo. Emilionaire Sports, shout out sa'yo. Dutoyin, shout out sa'yo from Vietnam. Wawong Sniper, shout out sa'yo. Kalalay TV, shout out sa'yo. GB Vlog, shout out sa'yo. Ka-Hector Adventures, shout out sa'yo. Bunny Hunter, shout out sa'yo. Native Channel, shout out sa'yo. Van Fish Hunter, shout out sa'yo. Minyong Adventure, shout out sa'yo. Bernard Martinez, shout out sa'yo. Boyet Ariaso Official, shout out sa'yo. Ate Lods, shout out sa'yo. Tones Baay Vlogs, shout out sa'yo. John TV Vlogs, shout out sa'yo. Cheris Classroom, shout out sa'yo.
Aaron TV Mix, shout out sa'yo. MLG Vlogs, shout out sa'yo. At ang panghuli, Boy Suki Official, shout out sa'yo. Sa lahat ng mga nabanggit, maraming maraming salamat sa inyong suporta. Muling nagpapasalamat, Jun Tiksay Vlogs. Kita-kita tayo next video. Bye-bye.